Matitibay at quality mga luggage eh. Ay!
Ay! Boss!
Boss!
Good morning!
Ay, good morning, boss. Ah, love one, two.
Welcome po sa ano, boss, sa Love one two three Luggage X Camille.
Uy, <laughs> napaka ano yung boss ah.
Boss, kung saan ang mga luggage namin dito, boss, kung pupunta ka ibang bansa. Boss, sakto yung napuntahan mo, kupal. Ha?
Uy, wait lang, wait.
Po, um, nangwar po pala.
Uy, good morning. Nang Sir Nangwara.
Opo, ako po mag-aano sa inyo dito. Ako bahala sa inyo kung anong kailangan nyo.
Ayun. Napakabait niyo naman, bossing.
Opo, ayun, nangwar po. Ito po yung...
Ah, patingin. Ay!
Ako yan.
<laughs> Ikaw yan?
Oo.
<laughs>
Ito lang yung matino kong picture eh. Sige boss, pasok kayo boss.
Nag naghanap po sa lagay ng damit eh.
Customer pala.
Kasi yan yung marami na eh. Punuan na.
Naghahanap ka lagay mo ng damit?
Opo.
Bumili ka ng cabinet. Oh, Sapakin ko yung mata mo eh.
Uy, grabe naman kayo, boss. Oh. Ay! Uy! Uy! Ay! Uy, God!
Nabibili ka ba o hindi?
<laughs> Wait lang, boss. Eto, oo nga, boss.
Oo, eh kasi nakikita ba to sa EDSA? May billboard to ah.
We, ayan!
Oo, baka malay mo, malagay ako sa billboard. Ha?
<laughs> Okay, sige nga, bossing. Ay, naandar nga siya!
Uy, ayan <laughs> kasi!
Oh!
Kasi!
Mamulas ang pawis eh. Ano to eh, bandana to ng M N L A eh. Tingnan mo, ang ganda, kaya, ang ganda-ganda kaya na ito. Mas paborito ko, boss!
Boss! Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Yun, love one two three luggage sa mil. Ito na nga yun. Tangina, sakto, magja-Japan ako next month. Ito na nga yun. Sabi dito na yung matitibay at quality mga luggage eh. Ay!
Ay! Boss!
Boss!
Good morning!
Ay, good morning, boss. Ah, love one two
Welcome po sa ano boss, sa Love one two three Luggage X Camille.
Uy, <laughs> napaka ano yung boss ah.
Boss, kung saan ang yung mga luggage namin dito, boss, kung pupunta ka ibang bansa. Boss, sakto yung napuntahan mo, kupal. Ha?
Uy, wait lang, wait lang, boss.
Ha?
Hindi ako kupal, boss. Boss, ito ba? Ito ba yung nag-trending ng mga quality mga luggage daw sa ano?
Nakikita mo na nga, oh, nakapunta ka na nga eh. Ano ba?
Ito nga yun, bossing. Salamat, bossing.
Ano, ano wala naman to sa hulog.
<laughs> Pumira naman si bossing.
Pasok, boss, pasok, boss.
Yun.
Eh, boss, good afternoon po.
Good afternoon, bossing.
Boss, ano bang hanap mo, boss? Ah, uh, kumpleto kami dito po sa mga luggage. Ano?
Ayun, dami dito ah.
Pupunta ka ba ibang bansa?
Boss? Oo, pupunta, magja-Japan po ako next month eh.
Pupunta ka ibang bansa? Ah, si, ano, ma- marami ka sigurong kaso, no?
Oh. Oy, boss, hindi.
Ano, patong-patong yata yung kaso mo eh.
Boss, hindi, boss. Grabe naman kayo. Huwag niyo mo naman ako husgahan.
Siguro may atraso ka, kaya ka mag-ibang bansa. Ano sa palagay mo?
Boss, hindi, boss. Eh,
Tang ina, alam ko na, ipapatrace kita sa N B I.
boss, boss, wait lang, boss. Bibili lang ako ng ano.
Ah.
Bibili lang ako ng luggage. Pambihira ka, papatrace mo agad ako.
Ay.
Huwag niyo naman ako husgahan. Boss, hindi niyo ako kilala eh. Magbabakasyon lang kami ng ano, ng tropa ko doon. Pambihira naman kayo.
Ah. Oo nga pala, ako rin kasi mapanghusga rin ako eh.
Oo, huwag niyo naman ako.
Eh, porkit pupunta ibang bansa, may kaso na.
Pambihira. Oo nga.
Hindi pwedeng gusto lang magano, unwind.
Oh, tama, tama, bossing. <laughs> Loko ka talaga eh, no?
Boss, boss, sorry boss, ah. Nag, ah.
Ah, boss, ah, ikaw, oh, Nangwar. Ah, sir Nangwar.
Oy, uh, oy, ba't mo kilala? Ba't mo kilala?
Ah, eh, nakalagay dito, bossing ko, eh, no, Nangwar. Ang pangit pala ng pangalan niyo.
Ikaw rin.
<laughs> Uy, ba?
Ganito boss ah. Boss, wag mo muna sasabihin yung pangalan ko. Hindi, gusto ko bang magpakilala sa'yo? Wala na, naunahan mo na ako.
Eh, boss, eh, nakalagay dito, nabasa ko lang eh. Huwag mo ilalagay dyan. Naka-block na yan kung ayaw mo basa.
Boss, Good morning po.
Ay, good morning.
Um, Nangwar po pala.
Nang sir, Nangwar.
Opo, ako po mag-aano sa inyo dito. Ako bahala sa inyo. Kung anong kailangan nyo.
Ayun. Napakabait niyo naman, bossing.
Opo, ayun. Nangwar po. Ito po yung...
Ah, patingin. Ay!
Ako yan.
<laughs> Ikaw yan?
Oo.
<laughs>
Ito lang matino kong picture eh. Sige boss, pasok kayo boss. Ano bang hanap niyo boss?
Oh, thank you, bossing. Gusto ko ba sa mga matitibay eh?
Sir, sir, excuse me po, sir. Excuse me po.
Ano yun?
Sige, sige.
Nag naghanap po sa lagay ng damit eh.
Customer pala.
Kasi yan yung marami na eh. Punuan na.
Naghahanap ka lagay mo ng damit?
Opo.
Bumili ka ng cabinet! Oh, Sapakin ko yung mata mo eh.
Uy, grabe naman kayo, boss. Customer din yun eh.
Oo nga pala. Eh, boss kasi boss damit, lalagyan ng damit.
Customer yun, boss. Ba't yun yan? Ah, <laughs> ah.
Eh, o lalagyanan din naman to ng damit. Eh, sabi niya marami damit niya.
Mm, oo, ito.
Eh, di dapat cabinet ang bilhin niya.
<laughs> Pero boss, hindi nga dapat kailangan kausapin ng ganun yung tao.
Di ba?
Eh, customer din din yun. Bira naman kayo. Nakakatakot pala kayo.
Boss, ano bang pakialam mo? Yun yung gusto ko eh. Yun yung way ko eh. Yun yung love language ko.
<laughs> Ala, love language nyo.
Oo. Tara boss, papakitaan ko kayo boss ng mga ano ba.
Pambira ka naman kayo, bossing. Ay.
Boss, kung gusto mo ng mga matitibay boss, ito boss, matibay ito boss. Oh.
Oo, boss, naghanap ako talaga ng matibay, bossing. Oy! Boss, yung ginawa mo? Sino to?
Para makita mo kung gaano katibay ito mga paninda namin.
<laughs> Oo, oh, matibay nga talaga, no?
Magti-trending ba ito sa Facebook? Hindi matibay ito?
<laughs> Oo, sa bagay, bossing.
Mas matibay pa to sa'yo, matibay yung mukha mo.
Oh, grabe ka naman, boss.
Ha?
Yan ka na naman, yan ka na naman.
Sorry boss, sorry boss.
Oh. Uy. Uy. <laughs> Grabe, nagpapasikat ka sa akin, boss.
Uy! Ayun!
Nagpapasikat ka.
Pinapakita ko nga sa'yo yung quality.
Ay, quality. Sige nga, tingin nga ako.
Yan ba?
Ay, matibay nga talaga siya, boss.
Ang ganda ng mga luggage namin dito.
Pwede, pwede ko boss matry, boss, kung matibay talaga?
O sige boss, try mo boss.
Tingnan, hindi, wait lang, boss, ha.
Sige.
Ang tibay, parang di maalog, ha.
Ano yung bata ko?
Ay, hindi pala ikaw, boss.
Ito.
Ito, ito ba? Sige, boss, ata try ko.
Yes.
Uy.
A- ano yon?
Ay ano, boss, ganda kasi nito eh. Ano, kukuha po sana ako mga walo.
Ilan?
Walo.
Uy, ang dami nun, oh.
Tangina, ang dami. Ang dami naman.
Ha? Ay.
Bakit po?
Ba't, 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 ba't walo?
Walo kasi yun eh. Alis kami ng family ko eh.
Isa lang. Paano yung iba gusto makakuha?
Boss, wait lang, boss, ha. Eh, boss, gusto niyo bumili ng walo. Wala ba kayong mga stock dito?
Hindi, boss, meron. Yung kaso, boss, eh, ba't walo eh? Paano yung ibang gusto makabili niyan? Ano, gusto niyan? Solohin lang lahat porkit maganda to.
Eh, hindi.
Maganda yung mga luggage namin dito sa Lab one two three.
<laughs> Oo nga, boss, eh, nagtinda kayo ng maganda eh. Dapat ano, expect nyo na may bibili sa inyo ng marami. Kaya nga, nag-trending kayo eh. Tapos yung nabili ng walo, tinatanggi mo, tiyan mo, umalis tuloy yung ano, customer, oh.
Ang dami kasi, boss. Eh, eh, ako magbibit-bit nun eh.
Hindi naman. Magtitinda po ka.
Nakakapagod dyan.
Oo, tinan mo, napapagod ka agad, boss. Mabira ka naman. Paninda nyo yan, boss, eh.
Boss, pakita ko lang sa'yo ito, boss, ha. Boss, papakita ko sa'yo kung gaano katibay ito, boss.
Ay, yung mga. Ay, nakikita ko yun. Ay, yata yung nababaluktot, no?
O, ikaw na lang dito maging salesman.
Hindi, hindi, hindi. Tinatanong ko lang, boss, kung ayan yun. Mambira ka naman, bossing. Kasi yun naman, demo mo na sa akin.
Nangunang-una ka sa plano ko, boy.
Sorry, sorry, boss.
Ayan, boss.
Ayun. Oo, uy, talagang nagpapasikat ka sa akin, bossing, ha?
Ayan, boss, oh.
Gusto mong bumenta, ha?
Oh. Ay! Uy! Uy! Ay! Uy, God!
Nabibili ka ba o hindi?
<laughs> Wait lang, boss. Easy ka lang. Bibili ako din na. Tignan mo, umiinit yung ulo mo. Nakakatry ng mga ano eh. Mga bagay-bagay dyan eh.
Hindi, hindi ko alam kung bibili ka kasi kung hindi ka bibili, tinan mo, yung effort ko, yung pagod, para makabenta lang.
Pambira ka naman, boss.
Ano ka naman ng teteng kung hindi ka bibili?
Boss, parang, parang inaano niyo naman ako niyan, boss. Parang tinatakot niyo naman ako niyan. Pambira naman kayo.
Hindi, boss, gusto ko lang gusto ko lang malaman mo kung gaano katibay itong mga quality ng ano namin, ng mga luggage namin.
Oo, boss. Pero pag nag... Pero pag nagde-demo kayo, bossing, hindi niyo kailangan magalit pati sa akin. Pambira naman kayo. Pati ako, dinadamay niyo eh. Grabe naman kayo. Diba?
Ito, boss, pakita ko sa sa'yo, boss.
Oh, sige. Oh, huwag ka magagalit, ha. Oh, tatayuan mo, boss. Baka... Ay! Pasikat. Pasikat ka masyado.
Ang galing!
<laughs> Pasikat ka masyado. Tibay nga.
Boss, naman, boss, oh, hindi siya nasisira.
Oo, oh, boss. Hindi nga.
Mau mauna pa masira buhay mo dyan, eh.
<laughs> Grabe ka naman sa akin, boss. Oo, no.
Ganda. Ganda, oh. Tangina na, bibili ako nito.
Boss, ay, wait lang, boss. Ah. Ikaw yung bibili?
Siyempre, susuporta ako kahit ako yung salesman dito. Bibili ako niyan.
Ah, talaga. Halata nga mabili, pati ikaw gusto bumili.
Boss, kala mo yan lang yung mga paninda namin. Hindi naman dami yan, boss, oh.
Oo nga, boss. Ayun, nakita nga.
Ay, may maliit, may malaki. Ayan, boss, may password.
Ito.
Ano ba gusto mo, boss?
Ah, boss, naghanap ako, boss, yung meron sa ano. May nakita ko lang sa ano, sa Facebook. Dito rin daw yun eh.
Yung ano?
Yung merong makina.
Oo, oh, ito, nandito. Eh, wait lang, papakita ko muna sa ito. Ay, may maliit.
Ano to? Ay, ito maliliit.
Ayan, mga maliliit. Iba-iba kulay niyan. Magaganda talaga yan.
<laughs> Oh, ito, oo nga, boss.
Oo, eh, kasi, nakikita ba to sa EDSA? May billboard to, ah.
We, ayan.
Oo, baka malay mo, malagay ako sa billboard. Ha?
<laughs> Nag-aangat ka, bossing. Ano trabaho ka na dito?
Ha?
Gusto mo malagay ka sa billboard, nag-aangat ka.
Boss, hindi masama mangarap, boss. Ikaw nga, oh, may pangarap ka rin, di ba?
Oo, oh, sabagay, sabagay, bossing. Pasensya na, bossing, ha. O, malay mo, boss, malagay ka. Kahit kupal ka.
Oh, it, ah?
<laughs> Ay, hindi. Ah.
Boss, ah, anuin ko lang sa'yo, boss, ah. Uh, ako yung pinakamagaling dito ng salesman.
We.
Oo, ilang beses ako nag, ano, nag, lagi nagtatapon sa sales. Ako.
Top one ka?
Oo, ang galing ko rin kasi magbenta.
Sige nga, boss, sige nga.
Tangina, lintik ako sa galing.
Parang, <laughs> parang hindi naman ako naniniwala, boss.
Ha? Ha? Hindi, boss, pagdating sa mga sales, tangina, wala na kailangan, kaya nga kinukuha ko eh.
Pambira ka. Uy.
Magaling kasi.
Magaling. Oh.
Ha?
<laughs> Oh, di ba?
Ito, boss, ito.
Pambira ka.
Boss, kung ako sa'yo, ito, boss, may makina namin.
Pinapagalitan. Oh. Ayan, ayan yun. Yung nakikita ko sa ano.
Yan. Boss, kung bibili ka ng e-bike, hingin na mo. Ito na lang bilhin mo.
Bakit mo minumura, boss? <laughs> Bakit naman?
Ayan, boss, oh.
Uy. Oh. Nagpapasikat ka na naman, bossing.
Kunyari, boss, kunyari, ayan, tinatamad ka. Kunyari, tinatamad ka maglakad.
Oh. Oh.
Pwede mo to gamitin kung tinatamad ka. Tamad ka ba?
Okay. Hindi naman, hindi naman, boss.
Tangina na, kaya walang nararating ka eh.
<laughs> Hindi naman. Grabe naman kayo, bossing. Minsan kasi, di ba, pagod sa biyahe.
Wait lang.
Uy, hindi nagana.
Hindi guma...
Ano ka ngayon?
Hindi, gumagana yan.
Lagot ka ngayon.
Ma'am, pa paano po ulit, ma'am? Katulong ko yan sa ma'am.
Ah!
Sige, sige po. Saan po dito, ma'am?
Ano ba talaga dito? Hindi niya alam.
Ayan, alam ko yan. Thank you, ma'am.
<laughs> Katrabaho mo?
Ano yan? Katrabaho ko? Oo, oh, si Rominel.
<laughs>
Ayan, natin na, ma.
Okay, sige nga, bossing.
Ay, naandar nga siya!
Uy!
Oh!
Ayan <laughs> kasi! Kasi!
Oh, bakit ako? Bakit mo ako sinisisi na naman, boss?
Nabangga tuloy ako eh.
Ay, ikaw eh, nag-drive ka, hindi mo kinokontrol. Pambira ka, inayaan mo lang gumana ng ganun kusa.
Ayan, meron siyang pa, ano, meron din siyang pa-atras. Pag i-stop mo, dalawahin mo.
Ay. Ay, ang galing.
Pinapano kasi nabangga tuloy ako.
Ikaw kasi, boss, eh, panay ka pasikat sa akin eh.
Ang yabang mo.
Di ba? Oh, <laughs> ikaw yun.
Nabangga ako.
Oh, ako pa <laughs> sisisi.
Wag mo na nga, bibilin mo ba to?
Bibili ako, boss. Naghahanap nga ako ng ano eh, kasi magja-Japan ako.
O, bilhin mo to ha. Ito ha, bilhin mo to.
Ah, uh, wait lang, boss. Tatanungin ko muna kung magkano, syempre. Baka hindi pasok sa budget ko eh.
Ah, sige, alam ko to eh. Magkano, magkano po to, ma'am? twenty-eight thousand. Alam ko yan.
twenty-eight thousand lang. Meron ka na yung naandar na ano, luggage.
Oh, boss, di ba kunyari, boss, mamamalengke ka. O, pwede mo lagyan to ng mga prutos.
Hmm. <laughs> Wait lang, boss. Palengke sa eh, pang, pang ano yan, boss eh, pang...
Ay, ay, ibang bansa pala, oo.
Oo, pang ibang bansa ko kaya pa.
Sa mga luggage mo pag tinatamad ka.
Oo, boss, pamalengke agad.
Oh, boss. Tsaka, boss, nga pala, boss, ha. Unahan na kita, boss, ha.
Oh.
Meron ho kaming C C T V.
Ayun. Ah, oo, nabasa ko nga, bossing.
Boss, kung magnanakaw kayo dito, boss, wag naman.
Oh, you boss.
Is-
Wait lang, boss. Ayan ka na naman. Ayan ka na naman sa... Oh.
isipin nyo yung mga tao na ano, isipin nyo yung mga tao na maargabyado nyo.
Ay.
Katulad ako.
Oh.
Eh, sa akin makakaltas to eh. Pag nagnakaw kayo, eh, tigilan nyo na.
Wait lang, bossing. Wait lang, ah. Wait lang, boss. Boss. Hindi ako magnanakaw, boss. Nandito ako para bumili. Ayan na naman kayo. Inuusga niyo ta.
Ah, nga pala. Ang ina mo, nanghusga ako ng tao.
Pambira naman kayo, boss. Oo, huwag niyo umusga.
Ano ba yan?
Hindi niyo pa nga ako kilala eh. Pambira.
Sige, balik ko na to.
Yun, ah. Uh,
Ah, boss, nga pala, boss. Ano, bibili ka ba? Hindi.
bibili sana ako, boss eh. Kaya lang yung budget ko dito is, ano, te, te, ten K.
Magkano?
Ay, oh, kinuha mo agad sa kamay ko.
Kapag bilangin ko, one, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Balik ganito, boss. Ito ba yung gusto mo?
Oh. Oo, sana, boss. Meron ba kayo ganyan?
Yung umaandar?
Oo, yun na andar.
O sige, boss, i-deliver ko to sa'yo, boss.
Ayan, di-deliver mo sa akin.
Oo, oh, idadaling ko po sa bahay ninyo. Pero, ito na yung bayad nyo, no? Doon nyo na lang bayaran yung kulang.
Oo, ay! Ayun, pwede pa rin ganun, bossing.
Pwedeng ganun, no? Ako bahala.
Nice. Pwede ko na makuha to.
Hindi pa.
Ano, ano, ikaw yung...
Ako na lang yung bahala.
<laughs> Sigurado ko ba dyan, bossing?
Ha? Oo, susunod ka agad ako sa'yo.
Parang nagdududa ako sa ten K ko.
Oo. Ito, i-deliver ko sa'yo bago.
Bago.
Oo, pero, i-deliver ko siya, hindi ko alam kung kailan eh. Hindi ko pa sure.
Ay, wait lang, bossing ha. Teka lang. Diyan tayo magkakaano, bossing, kung hindi mo alam. Eh, next month na yung alis ko eh. Kailangan ko na yan next month. Pambira naman kayo.
Hindi, gawa mo na lang ng paraan. Bumili ka na lang ng mga eco bag. Paano kaya yun?
Boss, pangit! Eco bag! Pangit sa airport yun! Magbibitbit ako eco bag! Japan pupuntahan ko, tas eco bag.
Eh, boss, ay, di, kulang pera mo, boss. sampung libo lang to, twenty thousand to.
Hindi, boss, bigyan na lang ako ng sure na date. Kasi, tangina, hindi mo alam kung kailan, di ba?
Ay, boss, bayad mo pa lang pala to sa service fee.
Hindi mo sure.
Ano, boss? Wait lang. Se- service fee na yun?
Oh, ito, yung ano, kung paano ko sabihin sa'yo. Sa, sa akin pa lang to.
Yun? Tangina na, boss, ten K. Ano yan, boss?
Service fee, boss! Ano, magsasalita lang ako dito ng wala lang?
Pambira. <laughs> Grabe ka naman, boss. Hindi, wala naman ako natutunan sa mga pinagsasabi mo eh. Daig mo pa yung mga nag, ano, nag, ano ba tawag doon? Nag-speech sa harapan ng mga nagmo-motivate.
Oo, kakaiba ako kasi salesman ako eh.
Boss, wait lang, boss ha. Parang tinatarantado nyo ako, boss, ha. Kaganyan nyo eh.
Ay, naku, boss, hindi, boss.
Boss, hindi, boss. Kung sale, sa pag-ano nyo lang, ten K na agad, eh, tinatarantado nyo ako yan, boss.
Bakit ito tinatarantado, boss?
Luggage na yan, ten K. Tapos, pag ano mo lang, pag sales talk mo lang sa akin, ten K na.
ten K.
<laughs> Eh, wala ka pa nabibigay sa akin na gamit, boss. Tarantado ka. May ganun ka, may tililing.
Tarantado ka. Wala.
Wala, meron, loko. Wait na, boss, ha. May kamukha kayo eh.
Ano yun, boss?
Kaya, patingin nga, boss. Oh, mukhang burat ka.
Ha?
<laughs> Mukhang burat ka.
Ano, ano ba yun?
Huli ka sa wakas.
Ano ba yun, kuya?
Oh, <laughs> oh nahiya-hiya ka pa. Wait nga, boss.
Ano yun, boss?
Parang may napansin ako kanina sa inyo, yung... Talikod nga kayo, boss.
Yung ano, boss?
Ayun! Ba't may ganyan kayo, boss?
Ano yan? Pamunas ko na pawis?
Ayan?
Oo.
Mamulas ang pawis, eh, ano to eh, bandana to ng M N L A eh. Tingnan mo, ang ganda kaya, ang ganda-ganda kaya na ito, boss. Paborito ko, boss!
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 Bossing!
Oh, tsaka boss, ba't nandito ka?
Boss, good afternoon.
Good afternoon.
Welcome po. Kamusta ang buhay-buhay, boss? Welcome sa Love one two three Luggage X Camille.
Boss, bakit ikaw yung nandito, boss? Mukhang ina mo ka, ba't nandito ka?
Ara. Ara, araw, araw.
Oo, oo, oo.
Nang ina ka, iiyakan kita.
Umiyak ka. <laughs> Boss, kami na boss yung ten K ko, boss.
Ay, naku, hindi.
Boss, ba't mo ako papalabasin, boss?
Lumabas na lang kayo. Bakit bumili ka ba?
Boss, paano ka nakapasok dito? Layo na nito, ah.
Uy.
Nasa Q C ako, boss.
Wala akong pakialam kung nasan ka. Umalis ka na lang dito, boy. Hindi ka bibili.
Oo, oo, oo. Wait lang, wait lang, boss. Saan ka pupunta, boss? Boss, yung, yung ten K ko, boss. No.
Sa mga naghahanap ng quality at affordable at napakagandang luggage, dito lang yan sa Lab one two three Luggage X Camille. Maganda at matibay at napaka-safe na mga gamit mo dito sa loob. Iba-ibang klase at iba-ibang kulay ang meron sila. Meron silang maliit, may malaki, meron may aluminum, at meron din yung umaandar pag inuupuan mo. Kaya kung ikaw ay magta-travel at naghahanap ka ng mga luggage, dito ka na pumunta sa Lab one two three Luggage X Camille. Meron pala silang limang branches dito sa Pilipinas at madadagdagan pa ng dalawa. Ito nga pala yung mga branches nila sa Manila. Dito sa Quezon City, meron sila sa Tomas Morato, sa Banawe, meron din sila sa Makati, sa EDSA Cubao, at syempre meron sila sa Sunview Palace Condo, Calao Avenue, Manila. At ito nga pala yung Facebook page nila. Kaya kung pupunta ka ng ibang bansa or magta-travel ka, unwind at wala kang gagamiting luggage, dito ka na bumili sa Lab one two three X Camille. Talagang masisiguro nating matibay at safe ang gamit natin sa loob. Ito nga pala yung commander nila. Oh. Ayan. <laughs> O baka bumangga ka, Well. Ayan kasi.